Boneless bone marrow? Meron ba nun?
Guys, nakatikim na ba kayo ng boneless bone marrow? Ayun o. Ayan. <laughs> Ay, nalaglag.
Ay, nalaglag.
Madalas na nga ang pagbuhos ng ulan ngayon kaya masarap humigop ng mainit na sabaw ng bulalo. Tapos ganitong bulalo pa yung matitikman nyo na grabe sa serving, ang dami. Eto nga pala ang Mr. B na sikat na bulaluhan dito sa Quiapo, Manila na talagang pinipilahan at kinakainan ng madaming tao. Eto nga pala ang kanilang menu, bagong presyo ang mga bulalo nila at ang inorder ko nga ay yung kanilang bulalo Pro Max na pang-apat na tao na yon. Naka-unlimited rice na kayo, unlimited sabaw at may apat na soft drinks. Halos lahat ng nasa menu nila ay naka-unlimited rice at soup with soft drinks na. Tapos makakatikim pa kayo dito ng <laughs> boneless bone marrow. Biro lang guys, tinanggal ko talaga yun sa buto niya para tuloy-tuloy lang ang lamon. Tapat lang sila ng BDO Quinta Market o kaya isearch nyo na lang sa Google Map para mabilisan lang, di ba? At kung nalalayuan naman kayo dito sa Quiapo, Manila, nako, dinala na nila dyan sa Imus, Cavite. Saktong-sakto sa mga Kabitenyo na nagkikrib sa bulalo. Hindi nyo na nga kailangan pumunta pa ng Maynila dahil dinala na nila dyan ang affordable at masarap na bulalo na naka-unlimited rice, soup with soft drinks na rin yun. O siya, food trip na tayo ng kanilang bulalo loaded sa sarap.
Ang daming laman, man. 605 pesos. Bagay na bagay sa maulan na panahon ngayon. At ang maganda nga dito, boneless yung kanilang bone marrow.
Ayun, no?
<laughs> Boneless eh, no?
Ah, wala siyang buto.
Wala siyang buto.
Wala siyang buto. Parang ngayon lang ako nakakita nun, ah.
Ngayon ka lang nakakita niyan, man. Kita mo naman, oh. Laman agad man, oh. Saka nakakita nun, man. Ano, bone marrow na boneless. Dito lang yan.
Wala pa, wala pa. Dito lang yan sa Mr. B.
<laughs> Dito lang yan sa Mr. B. Tol, huwag mo ipapakita yung buto, ha. Na tinanggal lang natin, ha.
Saan, saan? Ay, sorry, sorry, sorry.
Huwag mo ipakita.
Sorry, sorry.
Kunyari nga boneless, eh.
Oh.
O, tikman na natin to.
Sige, sige.
Pero syempre, hindi ko naman kakainin to lahat, itong apat. Yan. Patay ng isang kanin lang, man. Oh, may sili pa yan, oh.
May sili itong alon. Yun, oh.
<laughs> Kuha muna tayo ng laman. Ayan, no?
Parang umihiwalay na yun, ah.
Grabe, apakalambot man. Kitang-kita pa lang, oh. Diba, ang lambot, no? Oh, kuha tayo dito ng patis na may sili kalamansi. Lagyan natin dyan.
Sabaw, sabaw. Yun, oh.
Grabe. Yung lasa nito, parang mga bulalo sa Tagaytay. May mga gulay pa yan. Kaso man nakulangan ako sa asim tsaka sa anghang eh.
Bakit, bakit?
Dagdagan natin ng sili tsaka kalamansi.
Sige, sige. Naku! Nilapag mo lang, boss.
Maanghang yan tsaka maasim.
Ah, okay. Ah, pinagsabay mo na, ano?
Oo. Yan. Kuha tayo.
Parang buo pa yun, ah.
Buo ah.
Asim anghang. Siyempre, titikman na natin yung kanilang boneless bone marrow.
Yun, oh.
Diba? Hop, masyadong malaki to. Doon lang tayo sa maliit. Ayan, oh. Ayan. Kita mo yun mo, no? Lalagay natin dito sa kanin, no? Patay sabaw. Yeah. Lagyan natin ng sili. Ayun, no? Bone marrow na may sili. Kuha pa tayo.
Yun, oh. Biniyak sa gitna, oh.
Biniyak man. Ay, nalaglag.
Ay, nalaglag.
Ay, nalaglag.
Nalaglag.
Nalaglag, nalaglag. Lagyan natin ng laman. Ayan. Hatiin ulit natin. Yan, ganyan lang.
Ano yan, ah? Sausawan na overload yan, ah.
Sausawan na overload yan, man.
Okay.
Uy. Kanin po. Ayan. Boss, ano lang, 1/4? Guys, meron nga pala dito nag-iikot-ikot na unlimited rice.
1/4?
Ayan, parang ano, diba?
Yan.
Alam mo yung sikat na fast food restaurant, parang ganon.
Oo.
Hindi ko sasabihin namang inasal yun, ha. Yan, nag-iikot-ikot kasi sila. Unlimited rice dito, man. Di ba? Tapos may soft drinks pa nakasama.
Unlimited yan.
Hindi.
Ay, hindi ba?
<laughs> Hoy, lugi kumpanya sa'yo.
Ay, <laughs> kala ko unlimited eh.
Grabe, solve. Kaya kung ang cravings mo ay bulalo, dito lang to sa may Mr. B. Tikman niyo yung kanilang boneless bone marrow. <laughs> Hoy, Gel Ace.
Ito oh. <laughs> Di ba yung bone marrow may buto?
Boneless yan.
Ay, boneless bone marrow pala.
Oh, boneless bone marrow. Ayun yung bone marrow na walang bone.
Bago yun.
<laughs> Marrow lang. <laughs>
Grabe, sarap.
Ayun, no? Di mo pinilitan.
Para ka na rin nasa Tagaytay.
Uy!
Diretso na.
Diretso na. Pangang! <laughs> Ayan na, higupin na. Sige, kaya yan. Sige, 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 sige. Uy!
Ito siya guys. Isang buo na siya. Wala siyang buto.
Gumaga, ano lang, wala siyang bone, marrow lang.
Ano gusto mo? Buo o kalahati?
Bone ha? Super edong yan eh.
Oh.
Guys, walang script yan guys. Kakainin niya talaga yan.
Di ba?
Uy! Grabe! Super edong. Tapos syempre, susundutan mo ng kanin yan. Diba? Balanse. Uy! Yun oh. Aray ko.
Gulay pa yun.
Grabe yung fog dito tol, oh. Talagang ang lamig dito sa may Tagaytay, no?
Ano nga, ano?
Yun, oh.
Tagaytay ba to?
Ay, kaya po pala. Hindi mo nagpapago.
Kaya po to, ayun oh. Aircon lang yan oh.
Ay, aircon lang ba yan?
Loko ka talaga.
<laughs> Ang lamig dito, man.